This time around po, ang ating mga kasama ay mga mangingisda talaga na mga kapitan na kabisado yung ating uh, pupuntahan.
Mhm. Mm, mm. Yung lugar, mm.
At sila naman kasi yung pinaka-apektado. Kaya po malaking bagay na sila yung kapartner natin dito sa ating mission.
Mm. Mhm.
Um, tapos nabanggit mo lang, Sir Michael, no, na kung tayo one hundred sila kaya nila one thousand o higit pa, five hundred thousand, diba?
Hmm. <laughs> Oo. Mosquito, oh.
Um, yung isang naka, na, na ano lang dito na na take note namin ay kung ikaw superpower ka, magpapadala ka ng Coast Guard, militia sa harap ng mga mangingisda, parang ibang-iba at disproportionate.
Mm. Mm. Mm, mm. Mm, mm.
Parang talo ka na agad dun sa naratibo kasi ang mensahe na naririnig namin dito ay mga mangingisda natatakot sila kasi ang laki-laki ng puwersang kanilang minomobilize.
Mm. Mm. Mhm.
At um, kaya napakahalaga sa atin na um, in the face of China militarizing our West Philippine Sea, we are aiming to civilianize ito West Philippine Sea.
Mm. Mm. Yeah, that's good. Mm.
Binabalik po natin sa normal kung saan mga sibilyan, ordinaryong mamamayan, mangingisda ang nakaka-enjoy ng ating sariling karagatan.
Mm.